Hello guys. Ayan, hapon na dito, mag five o'clock na. Maghapon na naman yung ulan at mukhang hindi pa tapos ang ulan kasi parang ang dami pang iuulan dyan. Oh. O dun sa side na yun. So let's visit my backyard garden here. This is the time of the year na naman na. Ayan, parang laging may bagyo na naman dito. Kasi ayan o, oh, yung super mahangin. May dalawang pigeon pea ako dyan. So, malapit na yan mamunga kasi December siya namumunga. December, January, ganun. I think the, yung hangin ang nagpapabunga dyan. Or I don't know. Kasi alam ko sa ibang lugar namumunga sila kahit hindi December. Pero I find it here na namumunga lang siya every December. So, i-check ko yung mga bagong tanim ko dito. Ayan, may bago din akong tanim na ano dito. Lemongrass. Ayan. Dito ko lang siya sa tabi ng puno ng niyog kasi walang masyadong naitatanim dyan. Pero yung, oh my God, nakakatakot yung hangin. Baka mahulugan tayo dito ng niyog. Ayan nga, naglinis ako dito kahapon. So, ayan siya. Kaso inulan naman kaagad. Pero, ayan, tinamba ko lang dyan kasi pag nabulok yan, abono pa yan.
So, i-check ko kung may mga tumubo. Oh, eh, meron na. Ayan oh, tumubo na rin yung mga tinanim ko pala dito. Ayan, ano yan. Sigarilyas yan. Wing bean yan. Ha? Buti na lang nakakuha pa ako ng buto. Kasi kung wala, bibili na naman. Ito, tinatry ko lang tong pa itanim dito. Kasi kabocha squash yan. Mm. Try out lang. So yan. Nilinis-linisan ko ng konti kasi nga super gubat na dito. So ayan. Pati dito oh. So hindi ganun kalinis. Pero konting basta lang makahinga yung halaman ko dyan. Ayan. Yung mga tinanim ko dito. Ayan. Tumubo na sila. Tinanim kong bagong kasaba. Ayan. Okay naman so far. So there it is. Maghapon na naman kasing umulan dito ngayon. Malilinis ko na sana yan kung hindi maghapon ng ulan. Ayan o, kaso nakakatakot pag mahangin masyado. Ayan. May mga ano kasi ito yung nyug dyan eh. Baka malaglag. Malaglag ano tayo. So dito pa, oh, ang dami pang lilinisin. Pero pa konti-konti lang kasi. So yan yung pinutulan ko. Oh. Ang bilis lang. After two weeks, ganyan na siya. Oh. Mas maganda kasi pag pinuputulan. Ito rin, yung kamyas, pinutol ko rin to. Pero ayan na siya. Oh. Mayroon ng mga bagong tumutubo. So ito ang gusto kong putulin kasi hindi na dito naaarawan masyado pag hapon. Kaso may, may mga bulaklak eh.
So, ayan. Medyo makalat pa dito. Mga sako yan. Oh. Pero hayaan ko na lang muna siya dyan. Para hindi masyadong tumubo yung damo. Pagtataniman ko na lang siguro dyan. Saka ko na yan tanggalin. Yan. Hmm. So, hopefully mabuhay yung mga nilagay kong tea plant dyan. Kasi maganda siya tingnan kapag may ibang kulay hindi na nakikita. Nakakaganda. Ayan. Maganda naman siya. At saka bakod na rin kasi namatay na yung mga bakod ko dito ang iba eh. Ayan no, super duper hangin. Look at that. May mga tumubo na yung ibang tinanim ko dito. Yung iba nalunod, hindi sila tumubo. Ayan na. Meron na ka dyan, pole beans. Tapos ayan, mung bean. Ayan din. Hmm, mga mung bean yun, mga may nakita lang ako doon na natitirang mung bean. Hmm, pero sa pagluto, nilagay ko dyan. And then, yung okra dyan, oh. Pero yung iba hindi tumubo kasi tatlo-tatlo nilagay ko dyan. Pero ayun. Mm, ayun, oh, payat. So, ayan din. Nilagyan ko din ng mung bean dyan kasi maganda yung mga beans sa lupa. Tapos ito naman yung pinunla ko dito. Ayan na siya. Yung tiger tomato. Tapos ito, bell pepper. And then yung dalawang yan. Ito at saka ito. I think that's the chard. Yung bunching onion ko dito, walang tumutubo. Tapos yung eggplant din, wala din.
Ganito pag hapon na, yung perennial peanut, nagko-close siya. Ganyan, oh. Naka-close yung mga dahon niya. Ang ganda naman siya. So, ayan. Uh, ayan yung aking tea plant. Sobra siyang hinahangin. Kaya ayun, nakabaluktot na kahit ito. Kahit yung isa dito, bumaluktot na. Oh. Nilagyan ko nga ng bato kasi palaging natutumba. Ayan, super hangin kasi. Tapos don't mind my mga nilinis ko. Talagang nilagay ko lang yun dyan kasi dyan ko lang siya gustong pabulukin at ano din yan. Pag natuyo, magiging lupa rin siya. Meron pa dito ano, may super kate. Ah. Saka ito pa lang, akala ko dahil pinutol ko, mamamatay na. Hindi pa rin pala. Tumutubo pa rin. Oh. Pero mamamatay din siguro yan in the long run.